Good morning mga ka-dragon! Yan, for today's video, nandito po kami ngayon sa S Isla de Peligro.
<laughs> Esla.
<laughs> Isla de Peligro. <laughs> Ngayong araw po ang aming pong gagawin ay kami po magpapatubig ng aming sibuyas.
Tutulong lang kami mga ka-dragon.
Oo.
Siyempre, ano, sila anod kasi yung mga tao natin dito.
May kanya-kanya sila
Ano, kanya-kanya sila ng trabaho. So, si Anod lang makasama natin tsaka si Balong. Uh, tutulungan namin sila magbasa-basa dun sa mga tambak na hindi kayang maabot ng tubig.
tambak-tambak. Tubig.
Uh, kami lang ni Gigi kasi nga si Auntie Paseng kagabi, uh, biglang nagkumbulsyon yung apo niya kaya sinugod nila sa ano sa hospital. Auntie Ligaya busy rin magluto dahil sa Ate Greta ay hindi pa rin tapos magpatanim.
Mm, grabe katagal na Ate Greta.
Kaya kami lang ni Gigi. So let's go guys, sana samahan nyo kami sa panibago episode na to.
Ano kaya?
Ang lamig ng tubig. Ayan guys, ito ang status ng mga sibuyas dito sa isla. Ayan, ang lalaki na ng kanilang sibuyas. Sana all. Puntahan natin yung sibuyas na Ate Greta. Tignan natin kung maganda na din. Pero kapag ano, pag mabuhangin guys yung ano, yung pinagtaniman mo, yung ano, yung sibuyas hindi siya masyadong maglaki. Nasusunog yung sobrang init. Siyempre buhangin. Hindi siya makalaki. Dapat talaga ano, banlik, yung may halong putik tsaka buhangin. Pero pag purong buhangin, mainit. Ganda oh, green na green. Lalaki na tong kay Kuya Arnel oh.
Parang may nasira dito banda kay Kuya Arnel, oh.
May bitag garabas na pala sila eh. Ito yung kay Ate Greta guys.
Naglagay na rin pala ng bitag karabas nito.
Kaya nga.
Ang gaganda na din. Pangit talaga sa mabuhangin, oh. Mga punggok. Punggok. Ayan, ang lagay ng ating sibuyas.
Subuhan niyo.
Ano ba? Nakatayo na ba? O nakahiga, nakahiga pa din?
Sabi ito yung nakunan eh. Yung naistaka ng tubig. Ayun yung tinanim ni Kuya Rene. Kalalaki na.
Daw kala mo, damo lang eh. Hindi mo pa siya maano ngayon kasi nga mga payat pa. Pag mataba na sana ang mga dahon yan, maganda ng tignan. Kakatanim pa lang kasi eh. Maganda to guys kapag naabonohan na. Yan, mag ano na siya, mag taba-taba na rin yung puno niya.
Pang limang araw pa lang kasi yan, Nina.
Oo.
Pang limang araw.
Ayan na ang tubig. Simulan sa dulo. Tara doon.
Kaya ka na down. Sige, malubugan niya. Kaya niyang lubugan niya. Sa mga pilapil lang. Dami na pala nagtubo din damo, Jay.
Ha?
Daming pakwan na nagtubo. Wala talaga mag-spray kami pag uh, ganito. Ilang araw lang. Bago tayo mag-abuno. Dami nagtubo. Daming pakwan.
Ganda ka nga.
Patay na niya sa kwan, one side pool. Dami ah, tubong pakwan. Kadami tubong pakwan na oh. Oh. Kamurag.
Pag ganyan?
Yung mga yan oh, pakwan yan. Oh. Hmm.
Malapit na rin kami makatap dris, kaya makatutok na rin kami dito. Makatap dris lang kami, wala na rin gawa, wala na rin, patubig, patubig na lang.
Paano kaya ako doon?
Urot ka na eh.
So ayan mga ka-dragon, medyo maluwang ng ating napatubigan. Ano na rin, nasa halos kalahati na rin kami. Punta lang kami sa kubo at magluluto ng tanghalian. Ayun mga ka-dragon, dito tayo magluluto sa kubo ng Kilkabaw. Kasi mas malapit kami dito. Ang ulam lang namin ay ano, corned beef. Hmm. Dinala ko na to. Dahil si Papa hindi naman kumakain ng corned beef yan. Dito ko na lang siya iluto. Nakaluto na pala si Gigi ng kanin. Agkusulsamad.
Kaitim ng kamay ko eh. Yan tayo guys.
Hmm.
Kamay-kamay. Napagod. Yan mga ka-dragon, back to work tayo. one thirty na ng hapon. Ito pa ang papatubigan namin. Yan.
So ayan guys, bali pa uwi na kami ni Gigi. Time check tayo, four thirty na ng hapon. Hindi namin natapos. At mga ano na, paguda na.
Mga
Mga gutom na. <laughs>
kailangan na ng kape. <laughs>
Bali sa anod na lang magtapos bukas, pero konti na lang naman yan. So sana guys, nag-enjoy po ulit kayo sa panibago namin episode. Thank you po. We love you.
Bye po!